Yung arrow na yan, yan, itong arrow, dapat nakatutok siya dito sa exhaust, sa tambutso. Ito yung papunta ng tambutso. Dito kasi nakalagay yung tambutso niyan. Baka magkamali kayo pagbalik. Yung arrow dito nakatutok sa exhaust. Yan. Magandang araw mga ka-D I Y. Welcome back na namang muli sa aking channel, Ariel Vlog All D I Y. Uh, for today's video mga ka-D I Y ay magpapalit tayo ng piston ring ng aking uh, Suzuki X four. Panibagong video na naman about dito sa ating Suzuki X four. Magpapalit tayo ng piston ring. Share ko sa inyo sa share ko sa inyo mga ka-D I Y kung paano magpalit ng piston ring ng Suzuki X four. Ang sukat nga pala ng piston nito saka yung piston ring niya, uh, point two five. Ganito. point two five yung sukat niya. Tara mga ka-D I Y, start na tayo magpalit ng piston ring. Magbabaklas na, babaklasin na natin tong ano, cylinder head. Let's go! Yan mga ka-D I Y, kung papansinin niyo itong piston ring ito, meron siya nito. Para siyang may gap. Pag pinagdikit niyo siyang ganyan, may gap siya, may pagitan na yan. Tuturo ko sa inyo kung para saan yung gap na yan. Para diyang nakausli na yan. May nakausli siya na kapirasong bakal na halos kasing laki ng posporo nakausli. Diyan nyo, doon nyo itatapat yung gap ng piston ring. Ganyan siya oh. Ayan yung gap niya. Diyan nyo itatapat.
Yung arrow na yan, yan, itong arrow, dapat nakatutok siya dito sa exhaust, sa tambutso. Ito yung papunta ng tambutso. Dito kasi nakalagay yung tambutso niyan. Baka magkamali kayo pagbalik. Yung arrow dito nakatutok sa exhaust.
Pag-check namin ni Kabuti, ano yun, nasa two hundred kasama yung
Yan.
Wala nung na ano, wala nung na-order kaya
Tapos na natin isalpak mga ka-D I Y yung ano, itong piston cylinder head. Subukan naman natin paandarin.